Bagyo.
Mahigit apat na libong individual sa Bacolod inilikas dahil sa Bagyong Tino. Kasama natin sa balita Radyoman Albert Hiner ng R M N Bacolod.
R M N Network News.
Nasa one thousand twenty na pamilya na o four thousand four hundred eighty-eight katao na ang naitalang mga evacuees mula sa mga coastal at flooded barangay sa lungsod ng Bacolod habang pinaghandaan ang maging epekto ng Bagyong Tino. Batay sa report ng Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office, naitala ang mga evacuees mula sa dalawampu't apat na mga barangay sa lungsod kasama na ang labing limang pamilya o twenty-five stranded passengers sa Bredco Port na temporaryo na dinala sa Bacolod Taculing Evacuation Center. Ipinatupad din ang preemptive evacuations sa ilang local government units sa lalawigan, lalo't na sa mga lugar na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number four kagaya ng San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Calatrava, Toboso, Escalante, Sagay, Cadiz, Manapla, Victorias City, E B Magaluna, Silay City, Talisay City, Murcia, Bago, Pulupandan, Valladolid, La Carlota City, San Enrique, Pontevedra at La Castellana, habang nasa signal number three at two naman ang nalalabing mga lugar sa lalawigan. Personal na naglibot din si Bacolod Mayor Greg Gasataya sa mga evacuation centers para tingnan ang sitwasyon at pangangailangan ng mga bakwit. Para sa Tutok sa Bagyo Update, kasama mo sa R M N D Y H B Bacolod, Radyoman Albert Henner. TatakRMN.